Breaking news, binasag na ang katahimikan. Nagsalita na ang presidente ng Pilipinas na si Bongbong Marcos kaugnay sa pinakabagong insidente. Ito ay ang pambobomba ng China gamit ang water cannon sa mga Filipino soldiers sa West Philippine Sea. Ayon kay Bongbong Marcos, Filipinos do not yield. Sa report ng Manila Bulletin, inihayag ni Pangulong Bongbong Marcos na sa susunod na linggo ang Pilipinas ay mag-i-implement ng isang makatarungang response at countermeasure sa isang delikadong ginawang pag-atake ng China Coast Guard sa ating mga kababayang Pilipinong sundalo sa West Philippine Sea. Binomba kasi ng Chinese Coast Guard ang ating mga Filipino soldiers na maghahatid lamang ng mga supply sa mga Filipino soldiers na nakatalaga sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Nagdulot ito ng malaking pinsala sa barko ng Pilipinas at maraming sugatang mga Pilipino, may tatlo rito malubha. Nitong Huwebes lamang ay naglabas ng statement si Bongbong Marcos at talagang pinagtuon ng pansin nito ang ginawa ng Chinese Coast Guard sa mga Philippine vessels. Hindi ito ang unang pagkakataon na nagsagawa ng water cannon ang China laban sa mga Philippine vessels, sapagkat noong 2014 ay binomba rin ng China gamit ang water cannon ang ating mga kaawa-awang fishermen sa West Philippine Sea. Subalit, sa taong ito, 2024 o 2023 hanggang 2024, sa panahon ni Bongbong Marcos, napakainit ng tensyon sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Lalong-lalo na na si Pangulong Bongbong Marcos ay mas malapit ang kanyang puso sa mga Amerikano. Hindi katulad ng nakaraang administrasyon na si President Duterte ay kaibigan niya ang China. Ayon naman sa pahayag ni Bongbong Marcos, ang Pilipinas ay hindi raw naghahanap ng any conflict sa anumang bansa, lalong-lalo na sa malapit na bansa nito. Bagamat alam ni Pangulong Bongbong Marcos na maraming mga bansa ang umaangkin sa West Philippine Sea, isa na rito ay ang Vietnam, ang Brunei at itong China. Ayon kay Bongbong Marcos, kahit na ang mga bansang ito ay nag-aangkin din sa ating inaangkin, nais niya itong maging kaibigan. Subalit, hindi raw mananahimik ang mga Pilipino kung sakaling tayo ay aalipustahin. Hindi rin mananahimik ang Pilipino kung ang ating teritoryo ang pakikialaman. Dagdag pa ni Marcos, hindi raw tayo papailalim sa ibang mga bansa.
Sa report ng Manila Bulletin, si Bongbong Marcos ay meron ng pakikipag-usap sa mga country's national security and defense leadership. Nakikipag-usap na rin ito sa mga international allies. Ayon kay Bongbong Marcos, marami na daw siyang nakausap na mga national security and defense leadership at mga allied country. Subalit, hindi niya pinangalanan kung anong mga bansa ito. Ayon kay Bongbong Marcos, sa maraming allied countries na kanyang kinausap, marami daw itong recommendation kung ano ang dapat gawin sa ginawa ng China. Ito nga ay ang pag-aatake gamit ang water cannon sa Philippine vessels. Ayon kay Bongbong Marcos, marami na daw mga bansa ang nag-offer ng tulong upang matulungan ang Pilipinas na maprotektahan ang ating sovereignty. Noong March 23, merong hindi magandang nangyari sa West Philippine Sea sa pagitan ng China at ng Pilipinas. At sa naturang pangyayari, maraming mga bansa ang nag-express ng support sa Pilipinas. Ito ay ang mga bansang Australia, Canada, Czech Republic, Denmark, Germany, European Union, Finland, France, Hungary, Ireland, Italy, Japan, Netherlands, New Zealand, Poland, Romania, Republic of Korea, Spain, Sweden, United Kingdom, and United States of America. Ang mga bansang ito ay nagpahayag ng suporta sa Pilipinas. Meron ding isang bansa sa Asia na napakalakas nito at hindi ito maganda ang pakikipagrelasyon sa China. Ito ay ang bansang India. Ang bansang India ay isa sa mga kumukundina sa isinagawang pambobomba ng China sa mga Philippine vessels. Nangako na rin ito ng tulong kung kakailanganin. Umabot na sa 21 bansa ang nagpahayag ng tulong sa Pilipinas. Ayon kay Bongbong Marcos, nais niyang manatili ang kapayapaan sa naturang karagatan. Gagawin daw niya ang lahat sa diplomatikong paraan.